Sad to say, nagtimbang ako kanina.
Date.
Bakit? Kailangan ng ano? Ganun. Uy, pakain kasi ng pakain ng ano, acidic kasi ay ng almusal. May almusal ka dyan? Ah, aga ba natin? Ikaw nagbukas? May tao na. Wala.
27. And after 2 weeks ulit, 2 kilos na naman ang ibinaba ng timbang ko. 5 days na lang, 5 days left. Bali pang 24th day na ngayon. Good morning guys. Pang ano na, 25th day. 25th day. Apat na lang natitira. Parang bumabara na naman. Good morning guys. Tatlo na lang. Bali pang 26 po to. Day 26 na po. Sad to say, nga, nagtimbang ako kanina. And
Date.
Bakit? Kailangan ng ano?
after 2 weeks ulit,
Ganun. Uy, pakain kasi ng pakain ng ano, acidic kasi ay ng almusal.
2 kilos na naman ang ibinaba ng timbang ko.
May
Despite na maayos ang kain ko, hindi nagbabago appetite ko, nabawasan pa rin ako ng 2 kilo.
Aga ba natin? Ikaw nagbukas?
Nung bago ko magsimula ng OMEPRAZOLE, 61.
Ampon.
Then, after 13 days, 59. Then, another 13 days, 57. So, bumaba na naman po ako ng 2 kilos. Hindi ko alam kung hanggang kailan tutuloy-tuloy yung pagbaba ko. Which alam natin na masama yon. Siyempre, kahit anong kain mo, bumababa pa rin ang bumababa yung timbang mo. Underweight na ako sa height ko. Kaya, hindi ko alam kung okay pa rin yun. Pero, alam ko may right timing ang Lord. Kaya, tinatry ko alisin yung pag-aalala ko. Alam ko may right timing. Babalik din ang lahat sa normal. Kaya kayo rin. Palakasin nyo lang po ang loob nyo. Gagaling din tayo. Anyways, dalawa na lang yung naiiwan. So, tignan natin kung after nitong dalawang capsules na to, tapos sa mga ilang days, kung magkakaroon ng improvement sa timbang ko, bumalik man lang ako ng konti. Pag umangat na ako ng konti dun sa timbang ko ngayon, ibig sabihin may improvement na. Kaya, let's pray guys, let's pray. Na dumating na yung time natin na gumaling na. Cheer up lang. Ngiti lang kayo, smile lang kayo. Kasi baka nakakadagdag yun sa ano natin eh. Yung pag-aalala, yung pagiging malungkot. Kailangan maging masaya tayo. <laughs> Okay guys, see you.
Talk to me.